Ayaw tumanggap ni tatay. Ang gustong patulungan ay yung kanya apo.
Apo. Apo.
Apo, bakit? Ano po bang nangyari sa kanya, tay?
Na pila yung pa niya dahil na uh, hulugan ng bakal, yung ano ng gripo, tapos yun, na, uh,
Kailangan niya ng wheelchair.
mayroon siyang wheelchair.
Oo.
Kaya lang, ah, uh, konting tulong sa pagpapahospital sa niya.
Sige, sige. Mga kababayan, mayroon po tayong isang senior na pumasyal dito. Uh, galing daw sa Pabian. Sa Pabian tayo na.
Sa kanya, parang kaya ka.
Yan. Barangay Kayanga. Sa lahat po ng mga taga-barangay, ay, San Fabian, Barangay Kayanga.
Kaya ka.
Yan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Yan.
Lalo-lalo na kay Kapitan Ligatso.
Lalong-lalo na kay na butihing mapagmahal na kapitan sa San Fabian.
Kapitan.
Yan, shout out sa iyo. Magandang magandang umaga po at sa uh, lahat po ng inyong mga konsilor. Thank you, thank you so much sa inyong pag-alaga sa San Fabian. Si Tatay, bakit po napunta kayo dito, Tatay?
Ah, gusto ko lang humingi ng kaunting tulong kay eh, Daddy Frankie dahil uh, alam niya na uh, matanda na, seventy-one na tayo at hindi na makapaghanap buhay. Ay may tulong siya dahil alam po si Daddy Frankie, marami na talaga siya natutulungan tao. Nakarapat dapat na tumutulong sa tao. Kaya hindi na ako nag-alangan na humingi ng tulong sa kanya dahil may putihing puso si Daddy Frankie. Kaya ngayon, dahil hindi ko siya nandito, kapatid niya ang nandito, kaya sana maunawa na sana nila ako. Ganun lang. Maraming salamat, Daddy Frankie.
Yan, eh, pasensya na tayo, si Tata, eh, si Daddy Frankie ay umuwi kami dito kagabi ng mga alas otso ng gabi.
Okay.
Kaya lang, may tumawag sa kanyang kanyang asawa dahil may importanteng bagay na dapat puntahan dun sa Manila. Kaya bumiyahe sa agad.
Dahil wala si Daddy Frankie mga kababayan, si Boss J B muna ang bahala sa mga pumupunta dito sa atin. Tulad ni Lolo na nilalapit ang kanyang apo dahil ito daw ay may karamdaman at malubha ang kanyang pinagdadaanan dahil sa kanyang nakausling buto, dahil po siya ay may pilay. Tapusin natin mga kababayan yung video.
Shout out sa mga kasama ko dyan sa Burlis Bangus, sa Burlis Bangusan, ah, kila Madam Marcilia, kila Apple Magliba, Melissa Grapi, sila nakapalo dito kay Daddy Frankie.
Yan.
Sabihin niya na lang na nakarating ako rito. Salamat.
Yun. Maraming maraming salamat po mga kababayan sa lahat po ng nag-follow at walang sawang sumusuporta sa Daddy Frankie Official at sa buong team.
Oh.
Asawa niyo, tay?
Wala. Ah, matagal na kami hiwalay.
Asawa niyo?
nineteen Ano pa, nineteen ninety-four.
Bakit naman naghiwalay tayo?
Ah, sinauli ko na sa kanyang magulang gawa ng iba na ang ginagawa niya. Ah, ako naman ay nasa mabuti ring ano,
Ah, may, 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 mayroon ka rin iba tay?
wala naman.
Oh, wala naman. Ba't mo sinauli tay?
Eh, sinauli ko dahil maganda na yung sasauli mo kaysa doon sa sasaktan mo pa, hindi mo pinalaki, hindi mo pinag-aral, tapos sasaktan mo, sa uli mo na lang.
Ayun. Mm-hmm. Sa uli na lang.
Mas mabuti pa.
Ngayon mga kababayan, no? <laughs> Senior na yung nagsasabi, pwede raw isa uli. <laughs> Pero para ayan, laging mag-unawaan sa mga pag-partner, uh, kung may problema, pag-usapan agad para hindi po mapunta sa hiwalayan. Tayo lang po talaga makakasagot sa mga problema natin, hindi ibang tao. Kaya tayo ang unang makakalutas. Kaya kung may problema, pag-usapan agad para hindi lumala. No? Ayan, wala, hindi ko nahabaan tayo. Basta maraming maraming salamat sa pagpunta niyo dito.
Salamat.
Ayan, magbibigay ng konting tulong si Boss J B para sa inyo.
Hindi. Sa, eh,
Kasi ang layo po ng...
hindi, ganito na lang. Kasi may apo ako rin na i-riding na kung makakapunta kayo sa amin, nakalabas yung buto niya rito.
Oh. Um,
Mabali yung paa niya. Apo ng ate ko rin yun.
anong gusto niyo mangyari? Pupuntahan namin doon.
Ayun, yun para matulungan ninyo po.
Oh. Ay, oh, sige.
Matulungan ni, alam na alam po.
Oh. Oh, sige, susulat ko yung pangalan, pangalan tayo, ha?
Uh, tsaka, oh,
Para ano, pupuntahan natin mga kababayan. Ano yung address tayo?
barangay kaya nga.
Barangay
Kaya nga.
Kayanga.
C, C, C.
Asin.
San Fabian.
San Fabian.
Eto mga kababayan, ang gusto nang mangyari ni tatay, instead na siya po yung matulungan, ay ninais niya na lang na apo ang kanyang matulungan at mapuntahan ng Team Daddy Frankie. Habang kinakausap siya ni Boss J B Vlogs, ay minarapat ni Boss J B Vlogs na kunin yung kanyang numero para makontak at ma-schedule para mapuntahan at malaman ang kwento ng buhay ni Lolo at ng kanyang apo.
Talagang ayaw tumanggap ni tatay. Ang gustong patulungan ay yung kanyang, ano yung kano-ano mo yun, tay?
Ah, bale apo.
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 Apo, bakit? Ano po bang nangyari sa kanya, tay?
Na pila yung pa niya dahil na uh, hulugan ng bakal, yung ano ng gripo, tapos yun, na, uh,
Kailangan niya ng wheelchair.
mayroon siyang wheelchair.
Oo.
Kaya lang, ah, uh, konting tulong sa pagpapahospital sa kanya.
Sige, sige. Isusulat ko po dito, tapos tatawagan namin kayo para mabilis.
Barangay Kayanga, San Fabian. Maraming maraming salamat tayo. Hayaan nyo, ano, hindi ko na po kayo bibigyan dahil gusto nyo mangyari ay mapatulungan nyo kanya inyong apo, no?
Ah, tama. Oo.
Oh, sige, papasyalan po namin yan.
Hindi, kung pwede sana, baka ano kahit pabakay lang.
Ay, oh, sige, walang problema. Pagmerienda pa.
Okay, salamat.
Oh, yan.
Salamat.
Mm-hmm. Yan ang pangmerienda mo tayo, ah.
Oo. Okay, salamat.
Sige, ingat po kayo tayo, ah.
Okay.
Mayroon na kayong ano, no?
O, dalawa ito, kaya.
Kung senior na seventy plus, na pumasyal kay Daddy Frankie dahil gusto niyang matulungan ang kanyang apo. Kaya uh, gagawin po lahat ng makakaya ng Team Daddy Frankie sa lahat po ng nagpupunta dito ay mapupuntahan kayong lahat. Huwag lang po kayong mag-alala. Hindi man ngayon o bukas, may araw na makakapunta ang Team Daddy Frankie sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa Team Daddy Frankie Boss J P Vlogs. Thank you!